Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Good news po sa ating mga senior citizen. Alam niyo po ba na kayo ay otomatikong miyembro na ng philhealth? Ibig sabihin ay may mga benefits na po kayo na pwedeng ma-avail under sa pangangasiwa ng philhealth, kung ano-ano ito at paano. Ay siya nating ibabahagi po sa inyo, but before we begin, kung bago lang po kayo sa aking channel, ay please kindly subscribe, like and share na rin po sa ating mga kapwa senior citizen at maging sa iba pa.
Subscribe Bryllez Channel.
And click na din po ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod ko pang mga videos na makakatulong po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po our topic.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe.
Mga libreng check-up at laboratories para sa ating mga senior citizen. Saan ito? At paano ba ito ma-avail? Ano-ano ang mga requirements at ano ba ang mga benefits nito? The steps by steps paano maka-avail. Let's watch it. Alam niyo po ba na under sa Republic Act 10645 stating providing mandatory philhealth coverage of all senior citizens? Ibig sabihin ay ang lahat ng senior whether SSS pensioner o hindi man, basta makaabot sa 60 years old at isang Filipino citizen ay libre na po ang inyong philhealth membership. Sagot na po ito ng national government, kaya malaking bagay po ito sa ating mga senior citizen, lalo na ang mga walang kakayahan na magpakonsulta at magpalaboratory. Alam niyo po ba na under sa philhealth membership ay ang mga privileges na pwede po natin ma-avail? Ito ay ang philhealth konsulta provider, kung saan libre na po ang ating pagpapacheck up at maging ang mga laboratories at iba pa. Malaki maitutulong nito sa ating mga senior citizen, lalo na sa kanilang health maintenance. Kaya samahan niyo po ako at alamin po natin, ano nga ba ang konsulta provider at paano makapag-avail nito.
Ano-ano nga ba ang serbisyong pwedeng ma-avail ng mga senior citizen? Bilang isang philhealth member na po ang lahat ng senior citizen, ay may privileges na po kayo na maka-avail ng mga benefits sa philhealth coverage tulad ng mga sumusunod: libreng consultation mula sa primary care physician na sakop ng ating philhealth konsulta provider, health risk assessment at screening kung gusto nyo pong magpa-assess ng inyong kalusugan, mga laboratories at diagnostic tests tulad ng X-ray, CBC, urinalysis at iba pa, at libreng mga gamot patungkol sa altapresyon at diabetes at iba pa na pwedeng ipagkaloob ng philhealth. Ang tanong, paano ba ito ma-avail ng ating mga senior citizen? May dalawang paraan po tayo para maka-avail ng free check-up. Ang laboratories ay ma-avail lamang po natin kung sakaling sabihin ng philhealth physician, ngunit kung wala pong instructions galing sa doktor, ay hindi po tayo pwedeng magpa-laboratory. Ang unang paraan ay through online registration sa ating philhealth account. Make sure lamang na meron na po tayong philhealth online account para makapag-register ng konsulta provider. Sa mga wala pa pong online account, pwede nyo po itong panoorin para mapadali ang pag-create nyo ng inyong philhealth online account. Assuming meron na po tayong philhealth online account, punta na po tayo sa pag-register naman ng ating konsulta provider. Dito ay pipili po tayo ng clinic na malapit sa atin para doon magpa-check up ng libre. Type lang po natin ang philhealth Online Services at i-click po natin ang online services na makikita nyo po sa inyong screen. Then lalabas na po dito ang philhealth Home Portal. I-scroll down lang po natin at may makikita po kayo na members. I-click lang ang create or register if ever wala pa po tayong philhealth account. Pero kung meron na ay i-click na po natin ang login. Then login na po tayo gamit ang ating philhealth number, ang password na ginawa nyo po, at i-type lang ang CAPTCHA number na makikita nyo sa inyong screen at i-click na ang login. Kung sakali naman na makalimutan nyo ang inyong password, ay pwede nyo click ang forgot password para may reset at makagawa kayo muli ng panibagong password.
Kapag makapasok na kayo sa inyong account, ay makikita nyo agad ang mga menu sa inyong dashboard. Kasama na po dito ang konsulta. Diyan po tayo pupunta, i-click lang po natin ito. Fourth step. I-click lang po natin ang list of konsulta provider na makikita nyo po sa inyong screen. Dito ay makikita po natin ang iba't ibang konsulta provider sa buong Pilipinas. Mamimili lang po tayo ng isa na sa tingin natin ay accessible at malapit sa atin. Once makapili na po tayo ay makikita nyo po if may available pang slot para sa clinic provider. If ever wala na, ay pwede po tayong mamili pa ng ibang may open slot para makapagpa-check up po tayo. Once makapili na tayo ay may mag-pop up na messages sa screen na you have selected this clinic. If this registration is successful, you will now enjoy the Konsulta provider benefits from your chosen Konsulta provider. Then click yes to proceed. Once makapili na po kayo ng inyong Konsulta provider, ay need nyo i-screenshot o i-print ang confirmation message na Konsulta registration status. Ito ang katunayan na successful ang inyong pag-register sa Konsulta provider. Ang pangalawang paraan naman para makapag-avail ng Konsulta provider ay through assisted registration by a authorized third-party agency, tulad ng mga sumusunod: sa inyong current employer if ever na employed pa po kayo ay pwede silang mag-assist para makakuha kayo ng check-up schedule. Pwede rin po sa social worker ng philhealth konsulta provider kung meron po sa inyong lugar. Pwede rin po kayo magpunta sa inyong local government unit or LGU para magpa-assist sa inyong philhealth konsulta provider. Or maaari din po na magpunta kayo sa inyong OSCA office. Sila po mismo ang mag-a-assist sa inyo para magpa-schedule sa inyong konsulta provider. Pwede rin po kayo magpunta sa philhealth Local Health Insurance Unit kung sakaling may malapit po sa inyo. Sa philhealth Action Center na malapit po sa inyo. At ang philhealth Customer Assistance Relations Office, kung sakaling wala na pong choice ay pwede rin po ito na lapitan.
Sa pagpunta sa third-party agency ay need nyo po na mag-fill up at mag-submit sa kanila ng konsulta registration form para may process po nila ang inyong request. Isulat nyo po lamang ang inyong pangalan, philhealth number, check if member or dependent po kayo, contact number, at email address if meron, at ilagay din po ang preferred choice nyo na konsulta provider ng at least 3 para in case wala ng slot sa isa ay pwede po kayo magpunta sa ibang choices na pinili nyo. Once okay na, bibigyan po kayo ng confirmation receipt with QR code or pwede nyo picturean para may soft copy po kayo. Once meron na po kayo nito ay need nyo na po kumuha ng Authorization Transaction Code or ATC sa mga sumusunod: sa mismong philhealth website, philhealth Local Health Unit, philhealth Customer Assistance Relations Office, or sa philhealth Action Center Hotline. Pwede po kayo magpa-assist sa kanila para hindi po kayo mahirapan. Once meron na po kayong ATC ay i-present lang ito sa any preferred konsulta provider na napili nyo. Makaka-avail ka na ng libreng consultation as well as mga laboratories at mga gamot na ibibigay ng inyong konsulta physician. Malaking tulong po ito sa mahal nating senior citizen. Pwede po kayo magpatulong sa inyong kaanak if ever hindi na po ninyo kaya para mabigyan po kayo agad ng kaukulang konsultasyon at mga gamot. That's it. Sana ay makatulong po ito sa ating mga senior citizen na nais magpakonsulta, lalo na sa mga walang kakayahan. Pwede po tayong magpatulong sa mga kaanak po natin para maka-access po tayo sa philhealth Konsulta Package. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng philhealth o ng alinmang ahensya. Ito ay binabahagi ko po lamang base sa aking kaalaman at mabusising pagsasaliksik ng mga tamang impormasyon para maibahagi po sa lahat, lalo na po sa ating mga senior citizen, naway makatulong po ito. Maraming salamat po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez.